Hello mga ka-GC! Gusto ko lang ipaalala sa inyo na our health is number one priority. Hindi yan mabibili ng pera. Alam naman nating lahat na sa network marketing, kadalasan inuuna natin ang kitaan, di ba? Pero tandaan mo, ang totoong yaman ay yung may maganda kang kalusugan. Ano ang silbi ng malaking kinikita mo kung mahina naman ang katawan mo? Kaya may good news ako sa inyo. May magandang produkto tayong ipakikilala na hindi lang makakatulong sa kalusugan natin, kundi malaki ang potensyal magbigay ng magandang kitaan dito. Bakit kamo? Dahil ito ay hindi mo na kailangan ibenta sa tao. Naniniwala ako na kusa nila itong bibilhin na walang pilitan. At maganda pa, walang maintenance o subscription dito. Baka mag-unahan pa sila bumili kapag nalaman nila na maganda pala ang produkto natin. So, wala na tayong problema sa bentahan. Kaya dito, mauuna talaga tayong lahat magiging healthy. Dahil kapag malakas at masigla tayo, syempre, mas madali natin maabot ang wealth. So stay tuned for more details. Exciting ito. Maraming salamat.